Oh guys, may mga bago po akong dating. Ayan po si ate, oh. Nagsusukat na. Marami po akong mga ano, kayo po ay may mga uniform po ng mga bata. Ate, isa-isahin mo nga yan. Sapatos po guys, oh. Sapatos po. Mura lang po yan guys. Yung mga sapatos ko yan. Yan, mura lang po yan. Mahal lang yung sapatos. Ito po yung mga ano, ito yung mga tira namin. Hindi ko alam kung saan ito uniform. Yan guys, oh, mga uniform. Hindi ko alam kung ano. Mga pantalon. O, pwede yung pang araw-araw, oh. Ate, ano mo nga itong isa ito? Iganon mo nga sa iyo, oh. May gown pa ho ako. Ayan guys, oh. Yan, bestida po, oh. Yung isa pa ate, bulaklakan ito. Yes, yan. O, ayan. Tapos mga blouse, ito ate pati. Mga ganyan-ganyan. Oo. Tapos na yan. Isa naman. Ayan po, magmay na po kayo guys. Yan po yung mga bago ko. O, yan. Ito pa.
Tatapon muna natin.
Yung isa mo yan. Yan po. Yan. Ito pa. Mga pambata ho meron. Mga pambata. Mga bago ho yan, mga bago. Yan, okay na. Ito, sa kaya ito uniform. Ayan po, oh, yan. T-shirt. T-shirt po. Ito naman po ay maganda. Kaya nga lang ay may mancha. O yan, maganda po yan. Oh. Ayan, sayang naman. Oh. Ito po, uniform. Uniform, wala lang buto. <laughs> Wala yung butones siya.
Wala lang po maglalagay.
<laughs> Ayan po.
Ay, po, maganda rin.
Maganda rin yung t-shirt. Oh. Ay, wag akin ito. <laughs> Ayan, oh. Palagay ko sa tribal. Yan, maganda rin yan. Pwede yan doblihan. Ito ate, oh. May mga ano.
Ako dito.
Yan. Ito pa ho.
Ano po yan?
Yan, mga bago ho. Ito pa. Ano ba yan? Bathing suit yata yan.
Iba ho, ito, style ito, di ko maintindihan.
Bahala na ho. Ay, iba ito. Iba ang style nito. Ganito na lang po yan.
Yan.
Ganyan pala.
<laughs> Pagay ay.
Iba talaga.
<laughs> Maganda yan.
<laughs> Ay, mali pala. Ay, bayain na.
Bayay. <laughs>
Nasupak na eh. Ito, t-shirt.
Tsaka may mga shirt po ako bago. Oh. Mga pocket shirt. Oh, ayan. Ito po mga pocket shirt po. Gaganda po. Ayan po. Mga pocket shirt po yan. Parang na ito eh. Parang ang dilaw naman ito oh.
May tae na po yan. <laughs>
Hindi. Design yata yan.
Ah, design yan. Hindi ho yan mantsa. Yan po ay design.
Ito, may mga bra. Ang ganda rin yan. Kaya nga lang may mga
Ito po ay tatlong klase pong bra. Kung gusto ni Janice.
Oh, mga first communion. Puno na.
Yan po.
First communion po. Yan, pwede yan.
Ito po, short po rin po ito.
Jumper. Oh. Jumper. Ganda ng jumper na eh.
Jumper po ito.
Yung mga bago ho yan. Ito pala ilalagay ko sa ano? Sa manikin. Ayan, okay na ate yung gown.
Ay, ito lahat.
Ayan, gown. Ano kaya yan? Kay Adrian o ano? Ganda yung gown na yan. Ay, oh. Oh.
Oh, kung sino po gusto ng gown.
Ito ate. Ang gown, oh. Ganda, galing ba kayo sa sab? Ganda na.
Kung sino po may dala.
Ayan, guys, gown.